Sa kalsada lahat pwedeng mangyari, mula sa nakakakaba hanggang sa di ka panipaniwala. Heto ang mga unbelievable road moments na siguradong hindi mo makakalimutan. Panoorin kung gaano kadelikado kapag biglang bumigay at sumabog ang gulong ng truck. Nakatambay lang doon ang lalaki nang biglang may gulong na parang missile na lumipad papunta sa kanya. Buti na lang at tumama lang ito sa poste. Biglang umangat ang kalsada sa highway at may sumabog dahil daw ito sa water pipeline na biglang bumigay. Wala namang nasaktan sa insidenteng to. Ganito ang maaaring mangyari kapag hindi ka marunong magmenor sa mga intersection. Buti na lang at agad siyang bumitaw sa motor at nakaiwas sa tiyak na kapahamakan. Kaya ugaliin lagi ang pagtawid sa tamang tawiran. Buti na lang nakaiwas siya sa disgrasya sa huling sandali. Nahirapan magparallel parking ang driver na to. Pero imbis na sumuko, bumaba siya sa sasakyan at magugulat ka sa susunod niyang gagawin. Talagang napakaswerte ng araw ng babaeng ito. Hinarang ng mga aso ang sasakyan na to dahil sa labis na pagbusina. Ang isang aso nagawa pang alisin ng plaka ng sasakyan.
Muntik nang masapul ang e-bike na to nang biglang mag-wild ang isang sasakyan. Nagpaikot-ikot pa to ng paatras sa gitna ng kalsada at buti na lang walang nadamay. Akala ko dito lang sa Pinas ang may ganitong klaseng modus. Buti na lang talaga at nauso ang mga dashcam sa mga sasakyan para may maipakita kang ebidensya. Lahat naman yata ng first time driver nahirapan sa pagparallel parking. Pero itong si ate, kakaiba talaga. Nawalan ng preno ang truck sa matarik na daan na to. Buti na lang, mabilis na nakaiwas ang sasakyan na nasa kanyang likuran. Ngunit hindi nakaiwas ang bahay. Tumama ang truck dito. Wala namang naiulat na nasaktan.
Давай, приезжай.
Isa sa mga kinatatakutan ng marami pag bumabiyahe sa kalsada, yung biglang may gulong na patalbog-talbog na parang hahabulin ka.
Kapag nagpa-parking, siguraduhin hindi ka nakapark sa likod ng sasakyan ng iba. Baka ganito din kasi ang mangyari sa kotse mo. Pagtapos mong panoorin to, sigurado, i-check mo na lagi ang motor mo bago ka umalis. Bigla na lang pinaikutan ng grupo ng mga tupa ang sasakyan na to. Ilang minuto din ang itinagal nito bago nila naawat ang mga tupa. Walang kamalay-malay ang driver ng Lamborghini na to na nag-uumapoy na pala ang likuran ng kanyang sasakyan. Ngunit patuloy pa rin siya sa pagbomba ng silinyador, kaya lalong lumala ang sitwasyon. Sa kabutihang palad, ligtas naman ang driver at wala namang nadamay sa nangyari. Biglang nagmalfunction ang sasakyan na to habang nagpa-park at nabalot ng makapal na usok ang buong parking lot. Agad namang rumesponde ang mga security at naagapan agad ito.
Car wash lang talaga ang kanilang sinadya, kaso ba't biglang napaligo sila bigla?
啊，没有没有，我老公刚上去的。这个车子怎么回事？这个车子啊？
Hindi ka na mangangamba sa baha kapag ganitong klaseng sasakyan ang meron ka.
Oh, oh, holy sh! Oh, hopefully it's up. <laughs> Oh, fuck! You got a picture? Holy shit, I'm videotaping it. What the f other than God sake?
Ipapakita ni Kuya ang teknik para maayos ang nayuping hood ng sasakyan. Ganito ang maaaring mangyari kapag distracted ka sa cellphone habang nagmomotor.
Sa isang habulan, gumamit ang pulis ng pit maneuver para mapahinto ang isang van na mapanganib na nagmamaneho sa highway. Tumama ang van sa guardrail at tuluyang huminto. Pinalibutan ng mga pulis ang sasakyan upang mapasuko ang driver. Matapos nito, ligtas na natapos ang sitwasyon at walang nasaktan. Paniniwalang posibleng nakaw ang naturang sasakyan. Maiksi lamang ang habulan at nagdulot ito ng kaunting pinsala. Bigla silang hinarang ng dalawang lalaking nakasakay sa motor sa isang madilim na kalsada. Ngunit nag-iba ang sitwasyon nang patay nila ang headlight ng sasakyan. Saang lugar kaya to? Araw-araw, pagsubok ang pagdaan dito. Pero sigurado, gagaling ka naman magmaneho. Salamat ulit sa inyong panonood. Kung na-enjoy mo ang videong to, baka naman pwedeng makahingi ng isang like at subscribe. Kita-kits tayo ulit sa next video.